Yan, sabi ko nga na maintain mo ang beauty mo. Ay salamat naman. Bale naman kasi talaga ako. Eh oh. e, lang nga 'yung ang asawa kong guwapo. Saka oh, diba? macho, oh. hindi ko pwedeng Hindi ka pwede magpabayam at baka losya. Correct. Oh. Baka magmukha kaming number 10. Mm -hmm. Yeah. Ako Kaya... parang whale siya 'yung kasi six pack ng asao oh. ko kayo. Oh, nga nakita pa. ko nga, ang bongga. Pero ah, uh, 'yun nga, nakakatuwa ako na excited ako sa pagbabalik mo. Uh, gusto sana kita magpa-sample pero maano tayo, may strike tayo eh alam mo naman. Pero uh, uh, yung feedback na sa show mo noong April 6, tama mo? Uh. Eh talagang ang bongga, ang dami nagkwento sa akin. May mga nakasama ka na nagsasabing walang kupas wow. si um, Tucci Guevara. So pag narinig mo yung wala kang kupas, ano nararamdaman mo, Ano napipil mo? Oh my God, tuwan-tuwa ako. Para akong nananalo ng jackpot. Mm -hmm. Kasi, uh, you know, bihira sa mga tao na mag-comment ng gano'n, di ba? Pero to be fair, talaga naman pinaghirapan ko yon at pinagandaan ko yung April 6th. <music>